Hari, ano nangyari?
Dad, sabi ko sa'yo, huwag ka na pumunta.
Oh, sino yun?
Diyos ko! Si Harry yung kinita niya?
Ha? Sinong Harry?
Anak po niya yan eh.
I was on my way to you, pero na-flat ako. Pero kaya ko na to.
Sige, tulungan kita maglipit ng gamit.
Sige.
Anak niya yan?
Naku, nakakahiya itong ginawa natin, Ma'am Giselle. Naku, sorry po talaga.
So, akala ko ba si Zoe?
Eh, yun din nga po yung akala ko, naku, nakakahiya. Kasi napag-isipan ko pa ng masama to si Carlos.
O sige.
Lipit na. Yes.
Zoe, your voice was breaking nung tumawag ka. Bakit? Anong problema?
I'm sorry. I'm just paranoid na that you'll get out of control at mailabas mo yung sikreto namin ni Dr. Benitez.
Ilabas yung sikreto niyo ni Dr. Benitez? Come on, Zoe. That's my bargaining chip against Dr. Benitez. Against your real father. So, hindi ko nilalabas ng ganun-ganun lang.
I don't know. Pero I need you to make that promise na never mong gagawin yun. Ever. Please. Nabigay na naman sa'yo kung ano yung hinihingi mo ni Dr. Benitez. So your secret is safe with us. Sana our secret is safe too.
My lips are sealed. Unless, isa sa inyo, traidorin ako.
Napadaan lang kami.
Napadaan? O talagang sinusundan niyo ako?
Carlos, nawala kasi kami. Naligaw kami. Dito kami napadpad.
Imposibleng magawi kayo dito. Unless talagang sinusundan niyo ako.
Carlos, tama ka. Sinusundan ka nga namin.
Pero bakit?
Kasi ganito yun eh. We were suspicious about Zoe. Nung sinabi mong lilipat si Zoe sa Eastridge, parang hindi naman kapanipaniwalang lilipat siya sa Eastridge. Kaya nagduda na kami na baka kakausapin mo lang si Zoe para maging spy ni Moira.
Ikaw ba, Lyneth, o si Giselle ang nag-iisip niyan? Ikaw ata nagsabi kay Lyneth na hindi ako pwede pagkatiwalaan eh.
Hindi, Carlos, sandali. Pasensya na talaga dahil alam mo naman na medyo hirap lang talaga ako magtiwala sa ibang tao. Alam mo naman kung ano nangyari sa akin dati, di ba? Nung una akong nagtiwala sa isang lalaki. Pasensya na talaga, sorry.
Lyneth, wala akong tinatago sa'yo. Kung ayaw niyo maniwala na gusto kong lumipat sa Eastridge si Zoe, nasa inyo na yun. Mga Lyneth, hindi-hindi ko magagawa yung iniisip mo. Dahil mahal kita.